Nagsagawa ng inspeksyon sa mga micro rice retailers sa mga pamilihan ang binuong Local Price Control Coordinating Council sa bayan ng Cataingan, Masbate. Ang Local Price Control Coordinating Council ay binuo alinsunod na rin sa kautusan ni Mayor Felipe Cabataña ng naturang bayan upang siguruhin kung nasusunod ng mga micro rice retailers ang ipinapatupad na rice price cap. Alinsunod sa Executive Order thirty-nine, itinakda ang rice price cap na forty-one pesos kada kilo sa regular milled rice at forty-five pesos sa well-milled rice. Wala namang naitalang violators ang Local Price Control Coordinating Council na kinabibilangan ng Local Government Operations Office ng D I L G, Philippine National Police, Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at ng mga kawani ng L G U Cataingan. Samantala, ikinatuwa naman ng mga micro rice retailers sa bayan ng Cataingan ang labinlimang libong pisong ayuda mula sa D S W D na anila ay malaking tulong para makabawi sila sa kalugian. Kasama niyo sa R M N Masbate, Radyoman Ram Sison, Tatak R M N.